Ano? Sakit pa ng ulo mo?
Oo, masakit pa. Kahapon pa nga to, pagluto ko. Tapos, parang pakiramdam ko, nahihilo na ako.
Kulang sa ano yan.
Sa ano?
Sa pagulod na asawa mo.
Sobra-sobra na nga.
Ay, sobra-sobra.
Gabi-gabi na nga.
Ata mo, marunong Marunong ko magtawas.
Magkatabi.
Tawasin natin.
Marunong ka?
Oo, marunong ako. Kala mo sa akin. Halika.
Sigurado ka?
Oo, marunong ako.
Sige nga.
Yan, dila kayo.
Dito, meron. Natira pa kanina, oh. Ito, Kandila.
Sige. At meron akong lighter.
Oh, sige.
Tawasin natin, ha.
Subukan natin kung marunong ka.
Huwag kang kontra.
Ay, basta.
Para tumalab. Oh, huwag kang kontra. Tatawasin natin kung ano problema mo.
Tignan natin kung marunong ka talaga.
Baliktad. Marunong ako, kala mo. Para malaman natin kung ano talaga yung nararamdaman mo. Kung kulang ba yan sa kayod. Ano? Dito ka, harap. Pushe. O, yun nga. Meron nga. Oh, di may krus na. Ayun.
Ano kaya? Parang may number 7 sa taas nung
Oh, pwede pa tayo sa weteng to.
Oh, 7. Oh, tingnan mo.
Oh.
Oh, iba sa taas, oh.
Ayun.
Oh, may sumunod pang 22.
Oh, tignan nyo.
Oh.
Oh.
22 ba, gano?
Oh.
7.
Oh, tuloy natin, tuloy natin, tuloy.
Oh. Sa weteng yun eh.
Ayun, alam ko na kung bakit ano, sakit ang ulo mo lagi.
Ano?
Wala kang pera. Yun ang kailangan mo, wala kang pera. Oo.
Oh.
Tumaya ka sa weteng para manalo ka. Wala kang pera, no?
Wala nga.
Oh, sabi na, di ba? Magaling ako mag-ano, pagtawas.
Magaling nga. Lumabas nga numero eh. Sa weteng. Oh. Numero sa weteng. 722. <laughs> Oh. Ano, 722 lumabas sa numero.
Taya ko sa weteng para manalo ka, para magkapera ka.
Ayun, oh.
Pamunas.
Ayun, pamunas. Hindi yan pamunas sa gabi, ah.
Correct.